Hi guys, for today's video guys, so andito tayo ngayon sa Lunita Park para ma-update po ko po kayo kung gaano na po karami ngayon ang namamasyal dito. Dahil nga, Father's Day, uh, sana mag-enjoy po kayo sa panonood ng aking video hanggang dolo. Ayan, kung bago ka pa lang po dito sa aking channel, don't forget to subscribe my YouTube channel at i-click ang notification bell para lagi ka-update sa mga bago kong video. So loud hey. as he always. dahil mainit ang punta ko dito, so kailangan ko bumili ng ice cream at kumain. So ayan, kahit sa halagang 25 pesos, may ice cream ka na. Ayan. Tall buildings, as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun. As she puts her hand in mine. running wild Guys, dito sa Lunita Park, maganda talaga ang view, lalo pag dito sa araw. Pero mas maganda siya sa gabi dahil yung, yung mga ilaw dito sa fountain na ito ay iba-iba ang kulay. Pero for the meantime, araw po ako dito pumunta para i-share ko po sa inyo kung gaano kaganda ang view. ba diba guys, comment po kayo dyan sa comment section kung ano po yung masasabi nyo po dito sa Lunita Park today sa pinapasyalan ko. Kaya guys, panoorin nyo po hanggang dulo ang video na ito at mag-comment po kayo sa comment section kung ano po ang masasabi nyo po sa video na ito. Kung maganda po ba ang Lunita Park or may nagbago ba o mas gumaganda ba. As the chemicals that take us higher dahil Father's Day ngayon, araw ng Sunday, so kahit mainit, marami pa rin namamasyal at nagkipagbanding ang mga magpamilya. Siyempre, sinisilbrate nila yung Father's Day. Kaya guys, kung bago ka pa lang po dito sa akin channel at napanood mo po ang video na ito, please subscribe my YouTube channel at i-click ang notification bell para lagi ka-updated sa mga bago kong video. Never sleep, never stop. So guys, hanggang dito na lang pang aking video. Sana so, po ay nag enjoy po kayo sa panonood. Ayan, kung hindi ka pa po guys, nag-subscribe sa aking channel, don't forget to subscribe my YouTube channel at click ang notification bell para lagi kang updated sa mga bago video. See you the next video guys. Bye! We rise like tall buildings As the chemicals they take us higher it's your